Then pag mag low tide kulay blue.
So, unsa kong high tide kulay?
Green, ma'am.
Akong glow karon ani.
Oh, pag low tide blue.
Unsa may high tide oras unya?
Hapon, sir.
Hapon eh, sa'yo na ang tubig ka na oh. Kana di kutob din ha.
Oh, dan.
Kung high tide lawom kaayo. Ka- Ang feeding inaron ra twelve o'clock.
Katong dili ka pasok mga alas dose, ma'am, natay alas tres.
Ah, okay.
Feeding
Ulat pa ta niya alas tres.
Seven minutes na lang man.
Kami alas tres minutos.
Itong ano sir, itong amo ita na.
Awa ang mga isda, nindot kay tan-awon. Ah, mura siya live aquarium ano ingon nila. Hmm. Nice. Mga isda oh.
Maayong udto sa tanan. Pahibalo, lima ka minuto na lang magsugod na ang atong cultural show, ang fish feeding. Gipahinumduman ang tanan nga bawal ang paglapas sa barikid o kisi. Labi na ang pagtinukluray aron malikayan nato ang disgrasya. Pahimangno usab sa tanan nga bawal ang pagpanigarilyo o paglabay sa inyong mga basura bisan asang dapita sulod sa Enchanted River. Ug sa mga gusto magpalupad sa ilang drone, gikinahanglan ang inyong koordinasyon gikan sa Municipal Tourism Office.
Basta magtingog na bitaw ni Brad. Ayaw na tapok tayo.
Daghang salamat ug maayong udto.
Sir, sir, ay mga shark ma'am, sir. Ay lodestone, katong diving board, yung white sand, overnight or
Dili. Panaling mo. Isda mas
Hmm, kanan na sa instinct na ba?
nga. Oh, basta mo basta mo tingog na to.
Hmm.
Kabalo na sila, no?
Kantahan man na may kanta daw kakanta.
Music din. Kanang dayang-dayang ang isa.
<laughs> Niya, happy birthday, Caleb. <laughs>
Sulit di.
Kabalo na sila sa sinyas ba mga isda.
Sulit ra ta rin.
Pag, pag mutingog na gaya yung panghaw ah.
Hmm.
Kabalo na sila nga i-feed na sila.
Hmm. Gawas na sa daw.
Oh, five minutes more.
Nga ma magbangka man gyapon ba ang magkuan magbahog.
Oh, mag pwede ka sir. Magbaka tong maggamay na baka, sir.
Kung mag-high tide yun, kana pinakataas ang tubig.
Dili sila iyan venerasyon barko diri.
Kani bawal gyud ni liguan
Ahom kay ba?
Oh, katong kangiyan sir, ako ato
ma.
Ingnito.
ako ang gagay dato sir. Ako katong ah, magpalita si Ian eh.
Unsa po ni nga mga isda?
Ha?
Isa magpabigay sa mga mga ano po siya, ma'am, ah, titang, ah, indangan,
<laughs> Unsa ni nga mga isda, migo? Ah,
Isda man.
kero, yung mga isa sa bato, ma'am, tanan, ma'am.
pwede na pili eh, fishing.
Fishing di mo di mo makuha, ma'am.
Ha?
Di mo na siya mo makuha.
Kaya ni mo na, ma'am. Story niya sa una, ma'am.
Ah, dili?
Ah, two thousand eight is ano na siya, ma'am. Ah, ginahimo ginahimo na dirang illegal logging.
Ah.
Peacock, ma'am. Mo na naka-discover sa dala dala na inyong gi ano, ma'am, giagyan kada peacock. Then gitar diri ginahagbong katong dagkong kahoy, ma'am, katong illegal logging. Kanang isda na gina diha, ma'am, di gina madakpan.
Ah, mo ba?
Mm.
Yes, may mga net diha, Tagalog net, then pagkaugma, ang net makita um, makita ni net nila ugma naka sa, nakasampay na.
Ay, mula, mo sa ilalom. Ah, mo ba?
Yes. History gina siya, ma'am. And then katong naong ditong dako bitaw si Lady Diwata, ma'am. Mao to siyang naong sa nakita sa architect diri, ma'am, katong namatay pud siya. Na wala na human.
Oh.
Basta nasuko si Lady Diwata na iyang naong gibutang didto.
Yan na. Ah, okay.
Ito siya, ma'am. So yung ano, dagat, makita niyo daghan kay mga yakal, ma'am, mga mga gahi kay mga kahoy.
Mhm.
Kay after low tide man gud kusog ang current. Para dagkong kahoy, paano na sa gawas, ma'am?
So, kinahanglan gyud mo mohawid ta ng kuan kay kusog ay
Libre na, ma'am.
Libre man na.
Ah, sumahawid ta ng mga P C O.
Yes, pag ano sir, pag maligo mo, kato dili ka ba lumalangoy, kay ano ron gid mo, sir.
Mo ba?
Ah, okay, okay.
Kusog, ma'am.
Hawid, maghawid gyud ka anang mga kuan oh.
Ano ma, eh, sa brackish water, ma'am, halo po. Halo po siya.
Lapit na ko, lagado sila bay.
Nag-gather na sila, kay balo na sila nga i-feed na sila.
Kanay nga na sir. Ug layahon na daghan ta.